Boxing fans, welcome back sa Ultimate Showdown. Haharapin ni Saul Canelo Alvarez ang hindi mapag-aalinlangan ng hari ng super middleweight, ang walang talo na Cuban contender na si William El Indomable Scull. Isang labanan ng karanasan laban sa ambisyon, sumikim tayo sa mga diskarte, lakas, at kung ano ang nakataya. Si Canelo Alvarez, na may record na limampu't siyam na panalo, dalawang talo, at dalawang tabla, ay ang epitome ng dominasyon. Ang kanyang kakayahang umangkop, malakas na counterpunching, at granite na baba ay ginagawa siyang isang buhay na alamat. Ngunit narito si William Scull, hindi natalo sa twenty hanggang zero na May ninth na knockout. Ang Cuban technician ay gutom, disiplinado, at handang magbigay ng pahayag. Nasira ng mapangwasak na bodywork ni Canelo ang pinakamahusay sa pinakamahusay. Habang ang matalas na diskarte at footwork ni Scull ay nagpapakita ng isang natatanging hamon. Ito ay hindi lamang isang away, ito ay isang chess match sa ring. Hatiin natin ang mga susi sa tagumpay. Para kay Canelo Alvarez, target ang katawan ng maaga. Ang signature power ni Canelo sa ribs ay magiging mahalaga sa pagpapabagal sa paggalaw ni Scull. Kontrolin ang bilis. Ang kanyang kakayahang magdikta ng ritmo ay neutralisahin ang teknikal na gilid ni Scull. Gumamit ng mga feints at counter. Maaaring gamitin ng paggalaw at timing ng ulo ni Canelo ang mga bukas sa bantay ni Scull. Para kay William Scull, dumikit at gumalaw. Ang mga footwork at bilis ni Scull ay dapat na nakaiwas sa kanya sa power range ni Canelo. Mataas na volume na pagsuntok. Kailangan niyang i-outwork si Canelo para mapabilib ang mga judges. Manatiling disiplinado sa pagtatanggol. Ang pag-iwas sa matagal na pagpapalitan ay magiging susi sa kanyang kaligtasan. Ang laban na ito ay higit pa sa isang pag-aaway ng mga estilo. Para kay Canelo, ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kanyang paghahari bilang pound-for-pound king. Para kay Scull, ito ang pagkakataong iukit ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng boxing. Sino ang lalabas na mananalo? Maghahari ba ang kapangyarihan at karanasan ni Canelo? O ang disiplina at gutom ni Scull ay magbubunga ng isang makasaysayang pagkabalisa? Ipaalam sa amin ang iyong mga hula sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang kampanang iyon icon para sa higit pang mga breakdown ng labanan at nilalaman ng boxing.